Shoot din kaya sa qualifications si aspiring SK chairperson o Sangguniang Kabataan member sa darating na 2023 Barangay at SK elections? Base sa COMELEC Resolution 10924, kinakailangan na ang tatakbong SK chairperson o miyembro ng Sangguniang Kabataan ay una, mamamayan ng Pilipinas, kwalipikadong botante ng Katipunan ng Kabataan, residente ng barangay ng isang taon man lamang bago ang araw ng eleksyon, at least 18 years old pero hindi hihigit sa 24 years old sa araw ng eleksyon, nakakabasa at nakakasulat sa wikang Filipino o lokal na lengguwahe or dialekto, walang kamag-anak na nanunungkulang opisyal sa national, regional, provincial, city, municipal, barangay sa lokalidad kung saan naghahangad na mahalal. Walang panghuling hatol sa krimeng sangkot sa moral turpitude. At yan ang ating LeksyongEleksyon!